Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako si Godfrey Cuizon and this is my devotion for today, October nineteenth. And ang topic po natin for today is, uh, naglaho na ba ang katotohanan? So, yung truth po natin is rooted in God Himself. He is the one true God whose knowledge and words are without error, deception, or contradiction. It's been unlike the shifting standards of culture, His truth is absolute and eternal. Jesus Christ embodies truth perfectly and the way, the truth, and the life, because God is true. His word is reliable, His promises are sure, and our faith is secure. Ang ating uh, scripture for today is Revelation chapter twelve verse nine. Basahin po natin. The great dragon was hurried down, that ancient serpent called the devil or Satan, who leads the whole world astray. He was hurled to the earth, and his angels with him. So, uh, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. No? Sa Diyos ang lahat ng papurihan po natin. And ang topic po natin for today na kung saan naglaho na ba ang katotohanan. Ngayon, ang ating mundo, kung napapansin nyo, ay full of negativity. So, of course, uh, mula sa mga korupsyon, pag, uh, sa lindol, and many more disasters and many more issues, uh, politically, uh, culturally, diba? So, ang sinasabi po dito ng ating Panginoon na siya mismo ang katotohanan. Ibig sabihin na kapag po tayo ay naliligaw, kapag po tayo ay nawawala sa ating mga sarili, na kung saan tayo po ay nagbabase sa ating mga kung ano-anong standard ng truth, tayo po ay walang basis or tayo po ay walang malinaw na basis sa katotohanan. Ibig sabihin, kung tayo po ay nakabase sa ating mga pananaw na kung saan tayo lang po ay nakabase sa ating mga culture, cultural standard, o kung ano ang binabase o kung ano ang sinasabi ng mundo, hindi po natin natagpuan ang tunay na katotohanan. Dahil ang katotohanan lamang po ay nasa ating Panginoon. Teachings natin for today is God defines truth. Ibig sabihin ng ating Panginoon ang nagsasabi kung ano ang totoo at hindi. Ang ating Panginoong Diyos ang nagsasabi kung ano ang tama at mali. Hindi po tayo mga tao na kung saan tayo po ay nagbabase lamang sa ating pagkaunawa sa mundo.
Pwede po nating sabihin na ako ay, ako ganito, mas tama yung akin, mas tama yung pananaw ko about dito. Paano mo nasasabi na ikaw ay absolute or tama ang iyong pananaw sa, sa mga gantong bagay? Of course, we have to remember na we are subjective na mga tao. Tao is highly subjective. So, we must understand that there is a absolute authority and there is an absolute truth. Sabihin, sa ating Panginoon po tayo magbabase kung ano po ba ang tunay na tama o mali. Kaya nga po meron tayong mga Biblia para ito po ay ating pagnilanilayan, pag ating pag-aralan upang mas maunawaan natin kung ano po ba ang gusto ng ating Panginoon at kung ano ang gusto niyang tama at mali. So, uh, cultures redefine truth. Of course, uh, marami po ta- tayong naliled astray dahil po sa ating mga kultura na kung saan iba po ang pananaw nila tungkol dito. Ibig sabihin, marami po mga tao nagsabi na ilan po ba yung gender, di ba? Of course, sa Bible, if we will base it biblically, no, gender is only two in the Bible. Ibig sabihin, uh, man and woman. Pero ngayon po sa ating culture, of course, we are a diversified culture na kung saan marami na pong pananaw about dito na kung saan di na rin po nila alam kung ilan po yung gender dito sa mundo. So, we must, of course, always respect each other na kahit hindi po natin uh, ka-fellow Christians is dapat mas lalo pa po natin sila nire-respeto dahil uh, in order for us na makamit lalo yung tunay na peace o pagbabago o revolution, uh, unahin po natin na intindihin ang ating mga tao uh, in order for us to truly teach them or to truly disciple them, we must know their hearts first kung saan po sila nanggagaling. So we will beg to disagree, agree to disagree sa mga taong iyon na kung saan hindi po biblical ang kanilang mga standards. And of course, let us pray na magbago rin po ang kanilang uh, mga standards pagdating po dito o magbago yung kanilang basis ng objective morality or objective truth na hindi lang po sila magbase sa kanilang uh, mga kagustuhan sa mundong ito. So, third teaching natin for today is Jesus is the truth. Ikot-ikutin po muna na, ikot-ikutin po muna, ikot-ikutin man natin ang mundo o ang katotohanan sa mundo, we will not be able to bend the truth that Jesus is the truth. Ibig sabihin, ang Diyos po ang katotohanan at hindi po natin kayang baguhin ng kahit sino na ang ating Panginoon, ang ating Diyos, at He is the basis, He is the truth, He is the objective moral standard na gusto ng mundo, or He is the objective moral standard na dapat meron ang mundo, na kailangan ng mundo. So, hindi po natin siya mababale at hindi dapat natin i-accept as Christians na our Lord is right, our Lord is the uh, definition of truth, definition of justice, definition of love, so that we can uh, also we can also uh, be like our Lord and Savior Jesus Christ, na hindi lang po tayo nakabase sa ating mga gusto, kagustuhan, needs and wants, but nakabase po tayo sa kung ano ang ating Panginoon para po ma-disciple natin ang ating uh, nation and to build His kingdom. So, ayun lang po, ako si Godfrey Cuizon and this is my devotion for today, October nineteenth. Sana po ay marami kayong natutunan. Ayun lang po and God bless.